Ayun, good morning po muli sa inyong lahat mga kabayan. Nandito po tayo sa National Highway, particular dito sa Mamatid. Ayan, no. Oras po natin ay ten forty-nine na ng umaga. At hinahanap po natin yung yung magiging istasyon ng N S C R, at the same time ay yung depot. Ano po, dito sa BANLIC. At sa ating pong pagtatanong-tanong, no, ito yung itinuro sa atin. Kaya papasok tayo dito sa maliit na kanto na ito. Actually, BANLIC po ito ng boundary na daw po ng San Cristobal sa kanang BANLIC ng Calamba, yung ating pupuntahan, no? San Cristobal kasi Calamba na yata yan eh. At paki-comment na lamang po sa ating <laughs> comment section sa mga makakapanood po na tiga rito. At ito, pag dinire-diretso po natin ito, ay matutumbok po natin yung, o madadaanan muna natin yung may bakod. Medyo matagal na siya, no? Kaya hindi ko ma-recognize kanina. Actually, galing na po ako riyan. Sinarvey na po natin siya bago natin siya uh, pinilming o kinuhanan ng video para hindi po tayo makapag-mislead ng mga tagapanood natin, no? At sa aking pong pagtatanong ng pagtatanong, <laughs> yun daw po yung gagawing uh, N S C R uh, station dito sa BANLIC. Eh, hindi ko mawarian, ano? Kasi gubat na makikita nyo mamaya mga kabayan. Medyo malayo-layo pa siya. Samantalang tayo po ay nasa biyahe, panoorin po natin yung ating pong nakuha ng video dyan sa istasyon mismo ng ano, ng uh, Mamatid. Ano. Yun, magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa Mamatid Road, dito sa tabi ng creek. Ayan. At makikita po natin dito yung uh, unit ng P N R. Ayan, oh. Nakahinto na siya. Kasi nga ngayon po yung huling biyahe. Ngayong araw, July two. At meron pa pong huling biyahe sa July twelve. Ito po yung schedule niya. Pakitingnan niyo po. Ito po yung uh, istasyon ng Mamatid, ano.
Ayan oh. Yan yung tren. Ayan, mayroon pang tren. Ayan oh. Hmm. Yung, ito yung kambyuhan na tinatawag yan oh. <laughs> Yun yung pinaghihiwalay yung release. Ah. Yun, may biyahe pa pala. Yun oh. Oh, di ba? Oh. Ikutan natin. Hihinto kasi yan dyan. Makikita natin yung dulo. At ang pakay po natin mga kabayan, yung uh, itinatayong N S C R. Nagulat ako dito sa kalsada sa Mamatid Road. Napakaganda na po. Pero mayroon pang ilang mga part na medyo malubak pa, pero the best na yung daan. Ito naman po ang ating nasa left side. Dito po yung pagawaan ng cake ng Goldilocks. Clarmel Industries yata Corporation. Ayun. Something like that. At ito naman pong kakananan natin, yan na po yung BANLIC(Mamatid Road, papalabas na po ng highway yan. At ito na nga yung railroad crossing, oh. Oh. Maiksi lang pala yung tren, no? Cargo lang ba yan o passenger? Cargo lang. Yun, lumayas na. <laughs> Oh, maiksi lang, ano siyang, ano lang siya, makina lang, oh. Oh, yun yung istasyon. At hahanapin po natin yung ah, bagong, bagong pagtatayuan ng N S C R dito po sa Banlic. Ililipat po kasi yan instead na Mamatid, ano, ay Banlic po. So sana po ay huwag kayong maglibay. Stay tuned mga kabayan. Okay, eto na po yun mga kabayan. Itong may bakod na ito. Maluwang daw po ito eh. At ayon kay Sir Ryan Porca, Porca Studio, ay thirty-six uh, hectares ba yun? thirty-six hectares sa uh, depot ng N S C R dito po sa bahagi ng Mamatid. Ito na yung bakod niya. May, actually, eh, tingnan nyo, mayroon ng mga damo eh, kaya hindi ko masyadong ma-recognize eh. Oh, ito raw yun. Oo. Ah, dinaanan na natin to kanina nga actually. Ayan, ito pong may bakod na ito. At sa di kalayuan po, ito na yung riles. Matay ko mang hanapin yung binabakurang riles, wala. Oo. Ayun o, nakikita nyo, railroad crossing.
Okay. Hindi ko na po naisingit yung video natin kanina doon sa old station, no? Kasi alanganin na eh. So, mimaya na lang po ng konti, papanood po natin sa inyo ng separate. And then titingnan natin kung makapag-aerial shot tayo. Ito na yung istasyon, yun. <laughs> Ikot. <laughs> Tawa si kuya. Balikan natin. Ito pong pakaliwa, papunta po ng Kalambayan. Calamba. Ito naman papunta ng Cabuyao. Ayan, oh. Oh. Diba? Tingnan natin kung makapag-aerial shot po tayo. Hanap lang tayo ng lugar. Yun, nakuhanan po natin siya ng bahaging aerial shot dito po sa lumang istasyon, ano. Ayan, panoorin niyo po. Ayan, shout out po kila ate. Ayan. Thank you po sa inyo. Salamat po. Ayan. Ito po, papunta po ito ng Cabuyao. Oo. Ito, papunta po ng Calamba. Bye bye po. Ayan. At samantalang tayo po ay nasa biyahe, ay panoorin niyo po yung ating mga nakuha ng uh, maliliit na footages, aerial shot mga kabayan. Hindi na tayo nakapag-shoot doon sa ano, sa depot kasi walang mga pwesto ang maganda, makakahiya naman doon sa kwan, sa mga nagdaraan sa kalye, napakakitid ng lugar, ano. Siguro pag nag-umpisa na lang, balikan natin sila. Balikan natin siya. At dito po tayo dadaan sa Mamatid Road instead na highway. Kaparallel po ito ng highway, sa kabila lang yung highway. At nakita nyo, napakaganda na po dito. Oh. Hindi, di, dati kasi, nung nakatira pa kami sa Gulod, no, ay napakalubak ng daan na ito. Grabe, nakakatamad dumaan dito. Ngayon, meron pa din naman konti, kaya lang ay kadalasan mas maganda na. Ayun.
At ito nga pong project na ito mga kabayan, na mega project na naman ng, uh, sabi ko nga sa inyo, na ating pong uh, susubaybayan kasi five years in the making po ito. At starting nga po ngayong July two ay uh, huling biyahe na dito sa mga corresponding station. Ayan, lalagay ko po sa screen. And then sa July twelve ay may mayroon pa rin pong uh, sunod na isasara. Ay huling biyahe po yan. Ayan po sa ating screen. At ito pong project na ito ay pinunduhan po ng JICA o Japan International Cooperation Agency at ng A D B, Asian Development Bank, na nagkakahalaga ng eight hundred seventy-three billion pesos. Ayan. At nakatakda po itong gawin within five years. Magmula po dito sa Manila hanggang sa Calamba. May haba po yang fifty-five kilometers more or less, at may kabuuan po yan hanggang north na one hundred forty-seven kilometers. Yan po ang N S C R. So, ayun, hanggang dito na lang po muna yung pong ating medyo mahaba-haba ng video na na-share sa inyo. At sa mga ngayon lang po na pagawi sa ating maliit na YouTube channel, sana po huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe, pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Kung muli si Kabayang Alex, laging nagpapaalala. Mag-iingat po tayo, lagi tayong manalangin at magpasalamat sa Diyos. Bye-bye po, see you next time on my next vlog, God willing. Hasta bye-bye.